Ang unicorn ko ay tumatakbo pababa ng daan. Oo, gutom na ako! Gusto kong kumain!
Naririnig ko ang iyak. Gusto nang kumain ng apo ko. Tumatakbo ako. Oh!
Ang masarap kong donuts. Hmm, ano? Umiiyak ang kapatid kong babae. Oh! Ano? Umiiyak ang sanggol?
Anong problema, ate?
Gusto kong kumain.
Oh! Pakakainin ka namin. Hindi pantay ang hood.
Lola, tingnan mo.
Gusto ko ng french fries. Oh!
Sige.
Magandang patatas.
Tara na.
Karaniwan akong propesyonal. Kukunin ko ang mantika at ibubuhos ito sa kawali. Sige, ganyan lang. Buksan ang kalan at initin ito.
Ayos.
At ano ang ipiprito niya?
Nilagay ko ang mga frozen fries sa kalan.
Ano ang ginagawa mo?
Ah!
Ah, ah, anong kalokohan ito? Ah, natutuluan ako ng langis.
Hindi mo pwedeng gawin yan. Kailangan mong maingat na hiwain ang mga patatas. Ganun lang. Ilagay ito sa kawali. At ibuhos ang mantika sa ibabaw.
Astig.
Oh, tignan mo! Nagiging brown na. Ngayon pwede mo na itong tanggalin? At lagyan ng ketchup sa ibabaw.
Hoy, ikaw!
Oo, napaka-primitive.
Ah, ah!
Sa isang galaw, hiwain ang mga fries na ito. At syempre, magpiprito rin tayo ng bacon.
Astig.
Magandang luto, ganyan lang. At prituhin mula sa magkabilang panig. Handa na ang bacon. Inaalis ito mula sa kawali. Ngayon, kailangan nating iprito ang mga patatas. Perpekto! Nilagay ko ang fries sa bacon at tiklopin ito. Narito ang mga roll. Dagdag pa ang sarsa para sa bawat isa. Cranberry. Ganyan lang. At syempre, huwag kalimutan ang mga gulay.
Hmm. Oh, ano ang gagawin ko? Sige, nakuha ko na ang package. Lagyan natin ng banana marmalade dito. Magandang ideya, tama? Dagdagan pa ng topping. Strawberry syrup. Hmm, sarap.
Nam nam.
Sa ibabaw na. Handa na. Halika.
Oh, ang interesante. Ayos. Pero hindi ko gusto ang mga gulay. Mmm, ayos ang sarsa. Ang kombinasyon.
Maganda.
Subukan natin. Oh, hindi. Hindi ko gusto. Hindi ko nagustuhan. Oh, patatas. Mmm, napakasarap. Ilagay natin ito sa ketchup. Oh, ayos lang, pero hindi masyadong orihinal. Oh, tingnan mo yan. Mmm, mga marmalad na may syrup. Oh, gusto ko kainin lahat ito. Magaling, kapatid. Ikaw ang panalo. Ako,
Oh, oh, panalo ako, panalo ako. Bibili ako.
gusto ng waffles ngayon.
Sige, gawin natin ito. Madali lang. Walang problema. Kunin natin ang mga itlog.
Ano na naman ang ginagawa mo?
Basagin natin ito. Alisin ang balat. Mm, oh! Hindi ko kailangan yan. Ngayon, magbudbud tayo ng asukal.
Pero pakiusap, konti lang.
Sige, kukuha ako ng kurot.
As.
Magaling.
Ay, halika na. Niloloko ko lang siya. Oh, ay, sobra na yan, mahal.
Ayos.
Ayos lang. Ngayon kailangan ko ng harina.
Hatsing! Ay naku, bumahing ako.
Nasa harina kaming lahat.
Oh, wala akong nakikita.
Pasensya na.
Pasensya na.
Pwede mo lang itong punasan. Ganyan lang kita mo? Oo.
Nine. Basta isang harina. At kaunting gatas sa ibabaw.
Yehey! Yehey!
At kailangan itong lahat na ma...
Haya, maganda.
ihalo. Perfecto. Oh, siyempre, kailangan natin ng mga candy. Ibuhos ang mga ito ayon sa kulay. At ngayon, ibuhos natin ang masa sa ibabaw.
Oh, napaka-cool na ideya. Ganun lang.
Oh!
Ngayon, haluin natin ito. Oh! Maganda! Sige. Ngayon, ibuhos natin ito sa waffle iron na may mga guhit ng iba't ibang kulay. Magkakaroon ako ng napakagandang waffles. Ngayon, pwede ko na itong isara.
Astig!
Oh, oo. Tingnan mo ang waffle na ito. Ang pinakamaganda.
Yay! Woohoo!
At ang iba ay pareho. Ngayon kailangan ko ng ilang skewer. Ilagay mo mismo? Nga yung paborito ko, Nutella. Ngayon, gamit ang tusukan, maaari mo lang isawsaw ito sa tsokolate at voila. At syempre, huwag kalimutan ang sprinkles.
Ah.
Ah, na ang kagandahan.
Wow. Perfecto. Ayos!
Maganda.
Oh! Tara.
Oh, sige. Nagsisimula na akong magluto. Okay, ibuhos natin ito sa waffle iron. Ilabas natin ito. Perpekto. Amoy mabango. Sa ibabaw, kailangan kong maglagay ng mas maraming mantikilya. Ganyan lang. At syempre, buhusan ng maple syrup. Ganda.
Seryoso? Ah, ang dali lang. Ngayon, kadkarin ko ang zucchini. Magkakaroon ako ng espesyal na waffles. Magdagdag tayo ng itlog. Ngayon, the harina. Siyempre.
Astig.
Isang kurot ng asin. Pagsasamahin natin lahat gamit ang blender at magsisimula sa pagluluto. Ganyan lang. Oh, ang ganda ng kulay.
Astig.
Ngayon, iprito natin ito sa waffle iron. Oh, hindi lang maganda ang aking mga waffle, kundi masustansiya at masarap din.
Ang galing!
Sige. Ngayon, ayusin natin ang waffles gamit ang ilang kamatis. Voila! Handa na.
Oh, ang ganda nun.
Ngayon, madagdag tayo ng avocado. Hatiin ito sa mga guhit. Perfecto! Ibuhos dito.
Oh, Diyos ko.
At ngayon, kaunting sauce natin na paborito.
Cute!
Hindi lang ito pagkain, kundi isang obra maestra. At syempre, kaunting gulay sa ibabaw. Perpekto! Parang nasa mga restaurant.
Astig.
Oh, sige na.
Oh, kain na tayo. Wow, ang gagandang putahe. Oh, ano yan? Hmm, simulan natin sa kakaibang ito. Ew, ano yan? Hindi ko gusto.
Naku.
Oh, tingnan mo ito. Ang ganda nila! Mmm, yum, yum. Ang sarap. Oh, ito ay kahanga-hanga. Talagang masarap ito. Hindi ko matigil ang pagkain nito. Oh, talagang nagustuhan ko ito. Perfectong waffles! Okay, ngayon itong mga ito. Hmm, ayoko ng mantikilya, pero tingnan mo itong mga waffles. Mmm, ang sarap. Napakasarap. Oh, gustong gusto ko ito. Oh, oh, busog na busog ako. Oh, Lola, napakaganda nito, pero ayokong pumili. Well, si Lola ang panalo. Oh, nagustuhan niya ito.
Oh, kawawang bata.
Ang mabuti kong maliit na isa.
Tumingin.
Tingnan mo lang.
Gusto ko ng mga sushi rolls.
Okay, matatapos na tayo.
Ano yan?
Kaya ko ito. Hindi nga lang sa isda. Kunin ang gum, cream, at marmalade. Krema sa ibabaw. Mmm, sarap. Ibuhos mo ng ganyan. Pagkatapos idagdag ang marmalade na mata.
Well, hindi naman masyadong madaming marmalade. Magdagdag pa tayo ng mga bear. Oh, ang sarap nila. Ilagay natin sila ng ganito at i-roll ito ng magkasama.
Wow.
Oo, mukhang astig, di ba? Gumawa tayo ng dalawa nito. At ngayon, lagyan natin ng strawberry syrup sa ibabaw. Astig! Oh, ang ganda!
Oh, wow. Ano ang ginawa mo? Ah, mag-ingat ka.
Pakukuluan ko muna ang bigas. Magluluto din ako ng bigas. Okay. Ah, heto na. Ganyan lang. Ngayon, kukuha ako ng abokado.
Hatiin ito sa dalawa. Tanggalin ang laman. Gamitin ito. Maingat na hiwain ito ng manipis.
Okay, pati ang abokado babalatan ko na rin. Sige, ganyan lang. Oh, ang sarap.
Anong ginagawa mo? Pagkatapos hinihiwa ko ng manipis ang isda. Sige, isda. I-slide lang natin ito ng ganyan. Oh, mas mabilis. Ngayon, kailangan ko ng cream cheese. Ganyan lang. Ilagay sa baking bag.
Oh, ano ang dapat kong gawin sa keso?
Ngayon, kunin natin ang isang banig. Ilagay ang seaweed sa itaas. Ilagay ang kanin dito. At ipamahagi. Siyempre, pantay-pantay.
Sige, maglagay rin tayo ng kaunting bigas.
Okay, mahusay. Ngayon, baliktarin natin ito at lagyan ng keso sa ibabaw. Isang guhit lang.
Okay, keso. Ah, ilagay na lang natin sa taas.
Ngayon, kuhain na sa mga avocado at ibuhos ito malapit sa keso.
Sige. Well, ibuhos natin ito ng ganyan.
Ngayon, at doon na ng lahat. Pindutin ito pababa para maging makinis.
Oh! Oh, bravo! Ang pantay. Hayaan mo ring subukan ko.
At ringon na ba tayo ng salmon sa iba?
Oh, isda. Sige. Ganyan ba?
Nga na yung dadang hiwa niya. Ano na na? Ah, maganda. Magdagdag tayo ng wasabi at tuyo.
Paano niya ginawa iyon? Oh, ang pangit ng akin. Oh, alam ko na ang gagawin ko. Kukuha na lang ako ng pipino at hihiwain ito ng paikot, alisin ang gitna, saka ko lalagyan ng kanin. Yan, yan lang. At handa na ang lahat. Ah, napakaganda at talagang original. Tingnan mo. Maganda, di ba? Handa na.
Eh, hindi masama, Lola. Kain na.
Wow, salamat. Aba, ano yan? Sige, subukan natin. Yak, kakilakilabot. Ayoko nito. Nako. Hindi. Pasensya na, Lola. Oh, gusto ko ang mga ito.
Ilagay natin ito sa toyo. Mm, masarap! Ah, ang sarap! Masaya ako! Mm, salamat!
Walang anuman.
Oh, tingnan mo ang mga ito. Ang tamis nila. Oh, ang sarap! Mm, yum, yum. Oh, ang sarap.
Alam kong magugustuhan mo ito.
Kakainin ko ang lahat. Salamat, kuya. Pero, sino nga ba ang nanalo? Sa tingin ko, ang kuya ko ang panalo.
Yehey! Yahoo! Oo, nanalo na naman ako.
Asti, asti.